Sa atong showbiz chika, nag-atubang kagahapon sa Quezon City Regional Court sa unang higayon sa lang Sunshine Dizon, Timothy Tan o ang giingong kabit nga si Clarice Masizon kalabot sa concubinage complaint nga gipasaka ni Sunshine Batok sa Doha. Unang miabot sa venue si Clarice Masizon, kauban na iyang abogado o usa ka close in bodyguard. Gisunda ni Timothy Tan, dayo ni Sunshine, kinsa parehas nga may usab sa ilang mga abogado. mi request o reset ang kampo ni Timothy hinungdan nga daling nahuman ang ilang hearing. Wala, may pahigayan ng interview si Clarice Masisyon. season. Gikatakdang karong umaabot ng August 25 ang sunod nga hearing sa maong complaint. Alang sa dugang pang updates, bisitahan ang www.sunster.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval kini ang Sunstar, Pilipinas.